Ayan po, at nakasakay na po tayo ng bus.
Alam mo?
At ang pamasahe po namin, dalawa yung pamangkin ko ay ano, one hundred seventy-nine po.
Pabente na. Awan.
Bali,
Sabi na
fifty-five, fifty-five. Ah, ito pala yung sa akin, sixty-nine. Yung estudyante po ay fifty-five po isa. Ayan po. S M Carmen po. Ayan. At pupunta po tayo doon at bibili po tayo ng pasalubong. Ayan, thank you. Ayan, ito po yung sukli po natin. Yung two hundred may twenty-one peso ang naiiwan. Tignan niyo po, ang lakas po ng ano. Ang lakas po ng ulan. Ayan po. Sobrang lakas po ng ulan. Tapos kami-kami lang po yung sakay. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos bali, bali pito po kami. Bali pito po kami nakasakay po dito at pupunuin pa po siguro. Tignan po natin kung alis na o hindi pa. Ayan po, at pupunta po tayo tayo ng S M. Ang dami pong mga ano dito, pauwi na. Grabe po. Ayan po, ang dami pong mga ano dun, no, nag-aantay, pauwi na po sila sa ano, sa Manila. Ayan po. At saka yan po, siksikan po yung bus po. Ayan po, at magbabayad na po tayo at bumili po tayo ng pasalubong po natin dun, yung mga katrabaho po, katrabaho po natin mga Taiwanese. Ayan. Hindi po natin alam kung magkakasya po to.
Sir, meron po silang Smart Card.
Wala po.
May kasama pong senior na magpapadiscount po.
Oh, wala, wala.
Sir, baka gusto niyong mag-avail ng eco bag po namin, ten pesos lang. Ah. Hmm, tas kumatagro si Rin ti sunat to nga ka jirupang kaskas dyan.
Mas pa.
Makita na to dyan ti vlog na. Shout out ka man ah.
Ayan o.
Pagingit ka.
Ah, sige po. Ayan po, uh, tayo po ay ano, kapasalubong po natin yan. Balik po natin sa Taiwan.
Ay, nako. Kakarating ng Taiwan.
Nandun, nandun yung mga kaibigan ko eh, yung mga kabatch ko sa Taiwan pa.
Uh, mag-apply ka na rin.
Pangkamot ko na, ikarga na ka ni Sir di Malita.
Inshallah.
Ayan at magbabayad na po tayo. Kano na? five hundred, one five na.
ten, fifteen, one five, fifteen.
Yo.
two, one, one, seven.
Ang laki.
May twenty-one lang, twenty-one.
Wow. Uh-huh.
Bagay pa niyo ba Bartek?
Ayan po. At ito po yung ano natin. Naka two thousand po tayo.
Sige kami, Nay. Siguro, kababain.
Na. Oh, thank you.
Hindi na pa ingat ah. Thank you ka na.
Ano?
three hundred eighty-three. Thank you po.
Thank you. Ayan o. Bye-bye. Na.
Sakay ba yun?
Miss mo kaya?
Naka-vlog ka na eh.
<laughs> Tina, tina. Ati, bagkat yung bagkat. Bahala ka ta. Ayan. Pangalan tayo nga rod.
Makdo. Makdo. Makdo.
Hintay ka rod. Ayan po, at magmamakdo po daw po kami. Ayan, minsan na lang po to. Di na, di na, di na sila makakaano sa akin kasi uwi na ako. Ayan po, at babalik na po tayo dun. Ayan po, at nakakain po kami ngayon sa ano, sa McDo, kasama po yung mga pamangkin ko. Ayan po, at ayan po sila. Po yung ano namin, pagkain po namin. Ayan. Ayan po, naglalaro po yung dalawa kong pamangkin. Ayan. Tignan natin kung marunong sila. Buti pa itong mga bata ngayon. High-tech na yung mga ginagamit. Marunong silang ano, um, maglaro ng ganito. Samantalang kami dati, puro sa bukid lang.
Ah, ba't ikaw?
Hello mga kalakay, at tayo po ay anong oras na po ay alas siyete na po. At wala na pong bus na an-, ano dito. Di mo, di po, di po natin alam kung ano po, at makakasakay pa po tayo, magkantay po tayo dito. Ayun po. Dito po nakaparada po yung mga minibus po papunta po sa bayan po namin. Kaso lang po ay kahit isa po ay wala nang natira. Ayan. <laughs> Ayan po, at kami po ay nag-aalay lakad na. Kasi po doon po sa ano, sa S M ay wala na pong mga bus. At maglalakad po kami doon sa ano, sa doon po da kurbahan po ng McDo. Kasi may mga dumadaan po doon na papuntang Isabela at saka yung mga ibang ano, um, galing Urdaneta. Madadaan po yung ano namin doon, yung bayan papuntang Umingan. Kaya doon po kami dadaan ay maghihintay ng bus or jeep.
Tagalan po kami kasi yung mga pamangkin ko ano po at naglaro po sila. Kaya hinayaan na lang po natin silang maglaro. At minsan lang naman po at yun nga at ano na. <laughs> Wala, ang problema lang po ay wala kaming masakyan. Naglalakad pa. Pero ayos lang po at naging masaya naman po sila sa paglalaro nila. Ayan po at uwi na po tayo. Sana pagdating po natin dun sa ano sa McDo dun sa kurbahan na yon ay may ano na, may bus or jeep na masasakyan pauwi po sa amin. At iniwan lang po namin yung tricycle dun sa ano, sa likod po ng elementary school po sa bayan. Ito po yung lalakarin po namin hanggang McDo at saka S M. Tapos may bit-bit po tayong mga ano, pinamili po doon. Alam ko madadala ko po ito lahat to, parang mabigat na eh. Bilang po ako ng ano, pasalubong ko sa mga katrabaho kong Taiwanese. <clears throat> Ah, kita kayo pagtugawan niyo. Ayan po, ang dami pong tao. Ayan po nag-aantay dito. Hiningal po tayo.
Wala bang aircon ito?
Oo, sige, sige. Ayan. Diyan likod. Ay, daw sa gilid. Dito yung duwa ka na to yan. May kaupo ka? Thank you.
Dito,
Dun. Ayan. Ayan po, puno na po yung bus at nakasakay po kami papuntang ano. Itong bus po ay papuntang Tabuk at Tuguegarao. Ayan po. Ano po yung dalawang pamangkin sa gilid. Ayan, thank you. Ayan po at pupunta po tayo ng palengke at bibili po tayo ng mauulam. Oras po ay ano na, five thirty na po. Paggabi na. Shortcut po kami dito. Hindi na po kami dumadaan po doon sa mismong entrance po ng palengke kasi mas mabilis pong dumaan po dito kaysa doon po iikot po pa kami. Eh, si Dan tayo? Ha? <laughs> Si Dan.
Ayan, tingin po, tingin po tayo dito ng maulam. Bili po tayo ng karne po doon. Karne. Wala na rin palang mga ano dito, no. Nangangamoy na.
Sayang ko nang dog, kuhit ka te personal, di ko lang ba
Padaan.
Sir, kunin mo yung bola. Nasaan na yung bola? Yung
Ayan po, at tingin po tayo dito ng karneng mabibili. Ayan. Na
Ano yun, sir? Longganisa, laman, dinuguan. Ano hanap po, sir? Laman?
laman.
Ilan?
Pang four hundred lang.
One kilo.
Di yung laman may ano ba yan? Huwag mo nang yung mga balat-balat.
Ay, konti po, sir.
Hindi, yung laman lang.
Purong laman lang.
Oo. Ayan po, bili po tayo ng karne. Magkano isang kilo dito?
four hundred.
Ah, four hundred na. Nagmahal na pala.
Ah, malaw?
four hundred na pala yung isang kilo dito. Grabe po kamahal na yung kar-, ang ano dito, bilihin. Thank you.
Ay, siya kon, siya kon.
Ayan, punta po tayo sa gulayan.
Madagsinang ka, madagsinang ka. Siya kon.
four hundred na po yung isang kilo po doon.
Ipon bangus, sir, dagupan. Sir, dagupan bangus, malalaki.
Magkano po yung galunggong nyo, te? Isang kilo?
Tigli fifty.
Ay, yung bangus pa pala.
two hundred, sir. <laughs> Galag.
<laughs>
Dagupan ito, sir. Wala pa to.
Isang kilo, isang isa na yan?
Hindi naman, sir. Grabe naman yung timbang na bangus na to. Ano to ba to? two forty, sir. Yan na, one point two.
two forty?
Yan na, sir.
Sir, two seventy-five lang meron. Pero try mo.
Malaki o dalawa, sir. Malapad. Malapad. Sariwa pa. Ito na, sir.
Wala bang ano? Yung ano lang, isang kilo, one eighty?
Pang isang kilo lang ba, sir? Hanapan kita, sir. Meron. Pang three, sir. Pang dalawa, isang kilo. O, ayan, two hundred, sir.
Di ba one eighty pwede na?
Hindi, sir, malulugi. one ninety po na namin ang bangus, sir.
Na? Ito ah.
one ninety na. two twenty na kasi yung bangus namin.
Bumibili kami.
Yun, sir.
Dati ang kuha ko lang nito one eighty.
O, sige, one ninety na na lang. Para may sampu din ako. one ninety na lang.
Ayan po. Um, nakalipas lang po ng ano, isang, isang linggo. Dati bumili po tayo, nagmahal na pala ng ano.
Sa akin ka bumili dito?
Walang kay nanay, kasama ko dati siya dito eh.
Oo. Ako lang naman yung pupunta dito.
Ah, thank you. Kaya agsa, agsa dati ulo? Ulo manok? Manok. <laughs> Kanya nga rod.
Kalangin ah.
Kanya. Ang taga rod yan? Yung makayat? Na? Ayan, punta po tayo ng gulayan. Tignan po natin kung ano mabibili po natin doon. Yung binibili po ni nanay, ano, kung magkano yung ano. Tignan po natin kung makakatawad po tayo. Ay, fishball? Ha? <laughs> Buko Diyos nga. Buko Diyos.
Ako na rin.
Ayan, pasok po tayo. Tingin po tayo dito kung ano po yung ano natin dito. Mabibili. Oops, sorry, sorry. Nagkatanay din nanay di gulay yan.
Jay.
Di ba mo majay? Jay, tiba no jay?
Bye. Ano, sir? Katangin niyo?
Apa ito eh?
Bye. Sige, bye. Ata ni mababae guro no.
Pwede kadua da kayo day?
Tata. Ata guro no.
Ito eh.
Toy.
Ayan. Tigay gumatang ito eh.
Bye.
Ayan.
Ah, ipakbot ka nun tay. Tagmo ipakbot yan tay.
Sampulo din.
Baduwakin si pinangkuhan ni nanay.
Ano lang daw? Sampulo.
Sa nga pulo?
Ano amin na, ano eh?
Kinsi may kinsi dua?
Sampulo din.
Ah.
Ano lang niya kami?
Mga lako do.
Nagkwenta.
Kuno may singkwenta pirason?
Natan, natan. Pagkuhan natan.
Ate mamain?
Hmm. Ay, fifty seventy-five.
Kata mamen.
Dati yun. seventy. Dati yun. Sayang ni barbaro utong na.
Di nagkatayo na, fifty nagadawa dyan eh.
Ngunit ko.
Iba kat?
Well, seventy amin ang patatas. Ito na.
fifty.
<laughs>
<laughs> Ayan te.
Ito na, seventy amin na pati karapasan na. Nayon na dyan eh. seventy, eh, dito na eh. seventy nga natang.
sixty mabalinan nga rodan. Agtakan to di bakatan.
Sige lang.
<laughs> Ayan, at binili po natin yung ano, yung ano yan no, gulay. Natawad, natawaran po natin. Dito po kasi bumibili si nanay dati. Dito po yung tinuturo niya. Kaya dito po tayo bibili.
Ay, dito yung magata.
Hmm. Yan, tignan po natin kung ano, paano tayo bumili.
Ado kayo niya, nagado kayo. Ano?
Iririp natin ni nanay tapos hanggang may boss. Ininutin na.
Nante, jirak ante para. Ah.
Ah, uh, na di ba nga batet nga kinanayan dito eh.
Hindi nagpa-abroad. Nag-abroad dito eh.
Owen.
Nagpakata kanya. Eh.
Ah.
Eh, hindi nag-abroad. Pakada.
Kala niya, bibitin niya.
Kinisukim mo naman.
<laughs>
<laughs> Tagawidan ko namin.
Nga atoy.
Kayam? <laughs> Na? Kayam?
Nga nga bubutan.
Mga popot.
Ah? Ah, siguro.
Ano yung pagkabuam na ding ding?
Ate, ante, ante.
Ada motor yaw, tricycle.
Ada tricycle ante.
Mabalik.
Na.
O mga
Nya pa gatangan tayo. Thank you.
kanding kanding kanding.
Pwede. Kinisukim ata ni ko nam.
Paya.
Ah.
Apaya.
<laughs> Di ba gatangan tayo nakita na minsan dito yung medisyon na to eh.
Eh lang.
Eh.
Ah.
Taga konsa, taga ano ka ding? Taga ko wen.
Rico ante. Hmm.
Ibate.
Owen.
Nagapo-abroad.
Alam mo na eh.
<laughs>
Hmm.
Nya.
Sige ante, thank you.
Pwede.
Ayan po, at uuwi na po tayo.
Ninjutsu. Golden. Ang man lang merienda.
<laughs> Merinda.
Merienda.
Kanya kayo nga merinda ya.
Wabo ko.
Tapos,
Apay kami, labas ka nga labas, di ka dumagdagan.
yan po, at nakano na po tayo, sixty po yung gulay. Tapos one ninety po yung ano, yung bangus, isang kilo.
Dana lang.
Tapos yung karne, isang kilo pa is four hundred po. Ano, mahal na ngayon ang bilihin ngayon. Ito, taga-bit-bit po natin yung dalawa kong pamangkin. Para ano naman, ma masisi.
Uy, agad.
Nya, pagkatangan tayo, oh. Diyos yaw. Na?
Kay vlog.
<laughs> Dito na pangiran?
Eh, tuyo eh.
Dijay? Na? Na.
Tapos na ba?
Kanya tiga niya kaya yung taga-Manaw?
Si Mumay.
Na? Kay Jai.
Ate ne. Say.
Magkano po yung ano, isang baso niyo po?
Plastic bagay.
Isang pulo? Ah. Ay, lima ito mas maliit. Kanya-kanya lima?
Plastic.
Tagli lima?
Plastic. Plastic.
Dalawang ano, dalawang plastic na tag tagtitin.
Sunday kasi Monday. Monday, Monday, Wednesday, Thursday, Sunday, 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 Thursday,
Pwede kaya plastic?
Pwede?
Aja kastoy? Kanya kaya nya ti kayaw? Plastic nga plastic nga baso no plastic nga
Plastic.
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 Ali, dakos na ba? Ay, da.
ay kas jay. <laughs> Oo, plastic nga baso.
Pabatog namin na ba?
Dalawang ganyan na katampo.
Sa pulo pa niya.
Hmm? Todo mo tayo.
Agto doon, Jesus eh. Da. Magmagna tayo na.
Plastic agad daw.
<laughs> Bati kayo ah.
Ano sila, sir?
Dalawang tagkasampo. Ang tabi bilang tama masupsop ka. Yad duma. Di karnilatan.
Saan niya sa akin?
No aja ko.
Karne ba talaga may...
Ate nga roda nagbayag ka, rabiin. Tawatam. Ala.
Alam mo.
Wala na. Bye na bye.
Pakilagyan ng laman yan kuya.
May laman daw. <laughs> Ang ganyan. <laughs> Nalugi ka. <laughs> Ayan, thank you. Nya pa ay. Ang siomay kayo?
Why? Lumay na!
Magkano po yung siomay nyo?
Lima isa kuya.
Sa, ano po?
Lima po isa.
Lima isa. Tagkatatlo po sila. Anong flavor po yan?
Pork, Dimson.
Na?
Di ba lahat rin ta?
Naibus kwarta tayo, paralan. Naggrocery tayo pa yung mabati.
Grocery.
Uy, pang ikaw na tayo sa linggo mo, sa mo.
<laughs>
Yung inakuraan, hindi nang ito tate ayuda kami.
Awanan tayo dan.
Tata, wala ay ayuda.
Nagasang ba?
Taksile?
Anya si kayo mga anya ang mga
Opo, ante. Wala pong bawang yung isa.
Anya kayo bawang? Asawang kangarod na.
Walang bawang yung isa. Eh, isa meron.
Di na pa magsao.
Eh, yung bawang masarap.
Yung kung ka nag-eskwela, di ba magtagaray?
Sili.
Opo. Sila ah. Ano?
Tiyan tagad, tiyan rabin.
Tapapay kuya, si kami pay lang.
<laughs>
Lako kami pay apay apay
May ngayon.
Ang dami mo.
apay garapin.
Dami bawang.
Ijay.
Naim ima, si baga mga naima sila ako.
<laughs>
Umato kami di yan di nalipan <laughs> bawang.
Dalipatan. <laughs>
Chismis kami niya oh.
Ayan, thank you.
Sorry na, ha? Naim ima sa bawang na.
Hindi,
Pero,
Apay aswang ka.
tirawatan. <laughs> Ayan po, at bili po tayo ng sliced bread po dito. <clears throat> Magkano po yung sliced bread niyo po?
fifty-five po yan.
Madami pala man, Dijay?
Tan, dito tan.
Na?
Ethan.
Paano nga po ang dalawa?
one ten po.
Bitaw ka na, tunay mo.
Jay. Kita suso yung ginatang mo. O, ayan lang po. One ten. Thank you. Yan. Yan pa gatangan tayo. Ganito yan, sabihin.
oh, ito na.
Yan po, at alis na po tayo. Nakabili na po tayo ng ano, ng mauulam po natin. Yan, pauwi na tayo. Ang bilis pong gumabi. Awanan.
Awanan.
Tayo tabang pag gumatang ti ko. Dabay para masigayan dito niyo. Kanan? Talatan? Yad ka?
Tinapa po fifty.
Tatlo hundred, kuya, tinapa.
Ayan po, pauwi na po tayo. May mga ano po ulo pala dito. Oh.
Yellow pin, sir. May galunggong fifty.
Nakabili na po kami. At nakabili na po tayo ng ating mauulam at uuwi na po tayo para maluto na po ni nanay. Ito na po yan, no. Ayan, may ano po tayo dito. <laughs> Pakbet po. Yung ito po yung binibili po ni nanay, yung may ano na, may mga nakaganito na po siya. Tapos isang kilo pong bangus, tapos karne po, ayan po, isang kilo din po. At hello mga kalaki, nandito po tayo ngayon sa ano, sa burger at bibili po tayo ng papasalubong po natin sa bahay sa mga bata. At ito pala binili po natin ito po. thirty-eight lang po yung buy one take one para ano, maka, ang tawag po dito, maka makahati-hati po sa kanila kasi yan tayo po namin doon. Yan po, bumili po tayo. Dito po sila ano, yan po, dito, dito po tayo bumili para ito yung pinakamurang ano po nito. Dito po tapat po lang ng palengke. Yan po, tapat po ng palengke dyan. Dito po niluluto ni ate. Ayan yung ano nila, burger. Ilang taon nagtatrabaho dito ate? Ilang taon na rin nagtatrabaho ka dito?
One year na rin.
Ah, one year na. Dito ka rin din sa Umingan?
Opo.
Oh. Ayan po, antayin na lang po nating maluto yon pat uuwi na po tayo mamaya maya. Ayan.
Wala pa po bibili nyo eh. Kulang pa po sa kanila.
Ayan po, ito na po yung binili po natin, no? Para makahati-hati po dun sa, sa mga pamangkin ko.
Makain ko lahat.
Bangat sila, ti kayo nga na eh. Anong pangalan po natin sa shoutout po natin?
Mitch Orpilla.
Mitch?
Orpilla po.
Ayan po, shoutout po kay Mitch Orpilla. At dito po siya nag-ano, dito po sa nag-ano sa nagtatrabaho sa burgeran. Hindi ko alam pangalan to. Anong pangalan nito?
Frank's po.
Ah, ah, Franz Burger pala.
Frank's Burger po.
Ito na yung pangalan niyo. Ayan. Magkano po lahat?
one ninety lang.
Ayan, one eighty. Ayan, bayaran po na natin.